Easy lang, General. Tandaan mo, isa kang sundalo. Ay, ganda pa naman ng tugtog. Habang tumatagal ako sa Barangay Hiraya ay unti-unti kong nakikilala ang mga nakatira dito. Ngunit mayroon silang katangian na hindi ko naiintindihan. Pumalpak ulit si Patpat, mga kaibigan! Ito kasing si Patpat may pangarap na maging tunay na star player ng Barangay Hiraya. Star naman talaga siya. Pero falling star. Hindi ka matangkad, Patpat, at panay lalaki ang kalaban mo. Huwag ka nang maging ambisyosa. Sa Planet Mingming, kung ano ang itinakda sa iyo mula pagkabata, iyon na ang tatahakin mo hanggang sa pagtanda. Kung sundalo ka, sundalo ka hanggang kamatayan. Mas practical yon. Dito sa Earth, may hilig ang mga tao ritong mangarap na mag-iba ng direksyon sa buhay. Gaya nitong si Papa Peter. Umalis siya sa trabaho niya bilang mekaniko para maging sastre. <laughs> Ano ba yan? Mas astig yung magbutingting ng makina kaysa magtahi. Mas bagay ka doon. At may isa pa, nung dumating ako dito sa Earth, kapapasok lang ni Lolo Leandro sa senior high school. Yung mga classmates niya, pwede na niyang maging apo. Yung teacher niya, pwede na niyang maging anak. Nakakahiya! Bakit ba nila pinipilit ang hindi dapat? Ngunit pagkaraan ng maraming buwan ay naintindihan ko na rin. Graduate si Lolo Leandro at may special award pa siya. Matagal niyang ginustong patunayan sa sarili niya na kaya niyang makapagtapos ng high school. Kitang-kita sa mukha niya ang labis niyang kaligayahan. Tinutulungan na niya si Patpat sa pag-aaral. Lumago naman ang negosyo ni Papa Peter. Maraming nagpapagawa sa kanya ng damit at maraming natutuwa sa kanyang talento. Doon nakaramdam si Papa Peter ng tunay na kaligayahan at hindi sa pagmamekaniko. Siya na rin ang gumagawa ng mga damit ni Patpat. In fairness, maganda naman ang gawa ni Kuya. Pwede mo palang hanapin ang tunay mong pagkatao. Pwede mong tuparin ang pangarap mo para sa sarili mo. Aba, anong meron? Patpat? <laughs> Ano na, General? <laughs> Magpakatotoo ka na. <laughs> Ang pangarap kay sarap matupad. Kailangang maging tapat sa sarili. Huwag mag-alala, mahal kong planet Earth. Sa pangarap ko'y kasama ka rin. Oh, planet Earth, mapapasa akin ka rin.
<laughs>